Mga kabombo, sa iba pang malalaking balita, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon direktamente live mula ho dyan sa The Hague, sa bahagi ng Netherlands, ang uh, isa sa mga Filipino-accredited lawyers ng International Criminal Court, Attorney Gilbert Andres. Welcome sa Bombo Radyo Philippines. Si Bombo Dennis Jamito po ito. And together with me, si Bombo Everly Rico. At uh, kumusta ho kayo? Uh, magandang araw po sa inyo, uh, Attorney Andres.
Oo, magandang araw po. Oo, uh, Bombo ano Dennis at Bombo Everly.
Okay, kami ho'y napatawag sa inyo sapagkat uh, uh, may bagong development pala dyan sa International Criminal Court. Uh, ano ho ba ang uh, real score hinggil ho dito dahil eh, last time may mga kumalat din na impormasyon, ngunit uh, kalaunan ay uh, may mga dagdag, may mga bawas. So sa inyo na ho manggaling, nandyan ho kayo, ano ho ba talaga itong naging uh, resolusyon ng uh, International Criminal Court uh, regarding dun sa interim release uh, request ng kampo ni dating Pangulong Duterte?
<clears throat> Oo, Bombo ano ano Dennis, just to clarify, I'm somewhere in Europe ano. Pero uh, having said that, eh, <clears throat> nabasa ko po ano yung kaka-release lang ano na desisyon ng pre-trial chamber patungkol po sa interim release at yun nga na deny po ng pre-trial chamber yung application for interim release ni Mister Duterte. At mayroon pong apat na kadahilanan ano. Una, mayroon pa rin posibilidad na magiging flight risk po siya. Dahil po sa mga statements niya ano, na nagka-question po sa legality at legitimacy ng I C C arrest at detention niya. Ikalawa po, eh, mayroong possibility na makakaapekto po siya sa investigation kung i-release po siya dahil mayroon po siyang mga statements din na public na paigtingin niya pa ano, yung war on drugs ano, doon sa Davao kung ma-elect po siyang mayor. Ikatatlo po, meron ding possibility ano, na baka mag-continue yung mga crimes charged against kay Mister Duterte. Kasi yun nga, may public statements siya na paigtingin niyang war on drugs sa Davao kung ma-elect po siya. At uh, ikaapat po, eh, hindi po kinonsider ng pre-trial chamber ano, yung allegations tungkol sa fitness to stand trial kasi separate po itong issue.
Okay, Attorney Andres, um, may mga initially, uh, bago ho ito na-release, ano, uh, may uh, pag-alma yung kampo ho ni dating Pangulong Duterte hinggil dun sa uh, pa, hindi raw nila napahi- pinahintulutan, ngunit uh, nakalabas na medical uh, result. Uh, ano ho ba itong uh, uh, development din dito? Ito ho ba din ay may kaugnayan dito sa desisyon ng uh, tatlong huwes na may hawak ho nito dyan sa uh, chamber, uh, Attorney Andres?
Yung issue naman ano ng uh, tungkol sa medical at uh, uh, standing ni Mister Duterte, eh, separate issue po siya, hindi po siya kinonsider na ground po dun sa application for interim release dahil po eh, magkakaroon po ito ng separate na proseso. Ano? Meron ngang kakalabas din na uh, submission ng Office of the Prosecutor, ano, kung saan sinabi ng Office of the Prosecutor, nagsuggest siya na dapat magkaroon po talaga ng panel of experts, ano, na magsuri kay Mister Duterte doon sa neuropsychiatry at ibang fields pa po ng psychology at psychiatry. Kaya antabayanan po natin dahil separate po na issue po yan.
Alright. With this uh, development po, uh, attorney, na pag-reject po ng International Criminal Court dun sa interim release, uh, is it possible na po ba na mag-proceed na ang uh, International Tribunal para po sa uh, pagtatakda ng confirmation of charges laban sa dating Pangulo, or maaari pa po mag-file, mag-submit uh, ng panibagong uh, submission ang defense team ng dating Pangulo para po sa kanilang apila ulit dun sa interim release?
Oo, Bombo Everly, yan nga yung panalangin namin at hope namin ano, na matuloy na po ito sa confirmation of charges. At in fact, gusto po namin na sana within this year, ano, sana maging pamaskong handog po ito, <laughs> yung pag-schedule po ng interim release. Ngunit having said that, alam ko naman po na mayroong separate process for that at uh, uh, meron pong susundin ang I C C Pre-Trial Chamber, but we really hope na ma-schedule na po yung confirmation of charges within the year twenty twenty-five.
Okay. Uh, so, Attorney, um, siguro uh, ito na lamang ho, ano, uh, ano ho ang susunod na magiging hakbang dito sapagkat uh, yun, na-postpone nga yung uh, confirmation of charges. So ano pa ho yung mga nakahanay na po pwedeng antabayanan ng atin hong mga kababayan, lalo na yung mga interesado ho dito sa usapin po na ito?
Oo, yung first uh, step na to, no, yung pag-determine ano, doon sa fitness to stand trial Mister Duterte, oh, which is a separate process. So yun nga, ang gusto ng prosecutor ay magkaroon ng panel of experts at uh, ang I C C Pre-Trial Chamber pwede din pong mag-appoint ng panel of experts ito. So titingnan po, susuriin at titingnan po lahat ng facts at data po ano Number two ay kung meron na pong determination ng fitness to stand trial, ay i-schedule na po agad-agaran yung confirmation of charges. At sa akin pong estimate, alam ko po mahirap na po talaga mag-estimate kailan po mangyari ito, ano. Pero ang sa tingin ko po, ang pag-determine naman ng fitness to stand trial, hindi naman po yan taon-taon, ano. Sa tingin ko po, months lang po yan, reasonable period of time. Pero gusto ko rin pong i-reiterate para po sa hanay ng mga biktima ng war on drugs, sa tingin po nila fit na fit to stand trial si Mister Duterte. Kasi kinakausap pa nga siya ni V P Sara, di ba? At mayroon pang public statement si V P Sara na okay naman si Mister Duterte, nag-usap pa sila tungkol sa politika, flood control at sa love life po.
Ayan, with that, uh, maraming salamat po, Attorney. At uh, from time to time, kami ho'y makikipag-ugnayan din po sa inyo. And of course, dun din sa kabilang panig para malaman kung ano mga development. Thank you so much, at Attorney.
Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, direkta po mula dyan sa bahagi ng Europa, si Attorney Gilbert Andres ng uh, Center Law at uh, isa sa mga Filipino-accredited lawyers ng International Criminal Court.